Malinaon sa kinatibukan ang paghandom sa adlaw sa mga kalag ug sa mga santo sa dakbayan sa talisay. Samtang atol sa gihimong Oplan holidays, 56 ka mga malapason ang nasikop. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Gipada-bana sa Talisay City Police nga mukapin sa 20,000 ka mga tao ang midag sa, sa pito ka mga simenteryo sa dakbayan sa Talisay nitong Nobyembre 1 ug 2. Mato di Police Lieutenant Colonel Epriyan Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga aduna hinoy mga butang nga gidili ang ilang nasakpit diha sa baba ba sa simenteryo. Apan giuli usab dila kini pagpamauli sa mga tag-iya sa mga butang. Gilagway ni Paguyod nga malinawon sa kritibukan ang paghandom sa mga nangamatay sa siyudad sa Talisay. Aduna hinoy nahitabong snatching apan layo na kini sa sementeryo nga wala dayon kini Bawangad ngadto sa mga pulis, kundi di hara sa social media. Sa bahay nila, according sa statement nila sa social media noong muna, which is uh, internet naman sa kanina, ma'am, na-delete na po yung post nila. Uh -huh. um, Accordingly, nag-uupo siya sa bahay, nag cellphone, tapos may biglang gumaanan na pag-otor, in-upload yung cellphone. Remind ko na lang, ma'am, remind ko yung mga kasamahan natin, yung mga kababayan natin, uh, hindi po basta-basta magpo-post ng social media. Ano na po? ang public Ang ang gisusi na karon sa kapulisan. Mapasalamato ng kapulisan sa abag sa City Tuda, Talisay City RRMO, Barangay Tanod, Force Multiplier ug sa kagamhanan sa Dakbayan sa suporta gikan pa sa pagpangandam hangtod na sa katapusan. Samtang daghan man ang mga pulis nga gipakatap sa mga sementeryo, apan ang uban kanila padayon sa mga police operations. Hinungdan nga 56 ka mga tao ang nasikop sa Talisay City Police sugod niya Oktubre Oktobre 28 hangto sa Nobyembre 3, kung gitawag nila kini nga Oplan Holidays. Sa 56, pito ni ini tungod sa pagpamaligya o paggamit sa ginadili nga drogas, samtang kapin sa 500 mil pesos nga balor sa shabu ang nasakmit. Aduna sa na sikop na adunay mga arrest warrant na o kadaghanan ang nasikop tungod sa illegal gambling, sama na lang sa sabong sa kaka o hantak. O Barry Cleofer Lumayag, family Dumabok. Balitang Bisdak